Walang minamahal.
It's all there. Maliwanag yan. Nakalagay ang dapat isulat dyan. Ah.
You're late! Sa lahat ng ayoko, yung mga tao na nagpapahintay sa akin at sinasayang ang oras ko.
Sorry po, Lola. Kagaling ko lang po ng Manila. Medyo biglaan din po yung pagtawag niyo sa akin.
Ay.
May problema po ba?
<laughs> Walang problema. Maupo ka, iha. If you will sign all these documents, walang problema.
An ano po ito?
Uh, this is a, a special power of attorney.
Sana kung hindi ka na-late, ako na kaagad ang nagsabi sa'yo. Mula ngayon, ikaw na magiging representante ko.
Tal- talaga po, Lola? Oh my God. There...
Ayaw mo?
No, no, I, I want to. I, I, I want, Lola, anything for you. Kahit anong problema mo, gusto talaga kita matulungan, Lola, para mapadaliin yung buhay mo.
Mula ngayon, pinagkakatiwala ko na sa'yo ang lahat. Imbis na sa hindi natin kamag-anak, naisip-isip ko na mas may karapatan ka sa family business kaysa kay Kata. Well, I am done with work. Ngayon na meron akong sakit, ang gusto ko na lang gawin ay magpahinga. So, attorney, tell me, saan ba ako dapat pumirma?
Mm-hmm. Uh, eh, kung sa ibabaw ng pangalan mo, pipirma mo lahat kung saan nakalagay ang pangalan mo.
All right.
Lola, I promise you, aalagaan ko lahat ng pinaghirapan mo sa buong buhay mo.
There you are. I've signed all of the papers now. Whose turn it is? You, I suppose. Sign there.
Ay, dito po, attorney.
Eh, sa, sa ibabaw ng, uh, ng pangalan mo, lahat pirmahan mo.
Oh, okay.
So what now, attorney? Believe ka na sa powers of persuasion ko.
Believe ako sa timing mo.
Well, I'm sure kasi na wala tayong makukuha sa kanya kung lumapit tayo sa kanya nung medyo malakas pa siya. Eh ngayon, may sakit na. Medyo vulnerable na ang matanda.
At nauto mo siya.
<laughs> Thanks to you.
<laughs> Of course.
Kung hindi mo sinabi sa akin na may sakit siya, hindi naman ako kilos na ganito kabilis. Grabe, I can't believe, attorney, na hawak ko na si Lola Adora in the palm of my hand. Kontrolado ko na siya at ang kanyang kumpanya.